Sa loob ng labing tatlong taon, nagbibigay ang Villar Family sa pamamagitan ng Villar Social Institute for Poverty Alleviation and Governance o SIPAG ng Paskong Saya at biyaya sa mga bata mula sa komunidad ng Barangay Irosin sa Tagaytay, Cavite at Baseco, Tondo, Manila. Dinala mga ito sa Christmas Village sa Britanny-Crosswind, isang natatanging lugar sa Tagaytay City. one hundred fifty bata ang sinundo sa kanilang lugar at dinala sa Swiss-inspired at pine-scented Crosswind na nasa naturang syudad. Simula ng magka-COVID pandemic, ito ang kauna-unahang face-to-face Crosswinds gift-giving at merrymaking sa Banguet Hall. Saya at matinding excitement ang nakita sa mukha ng mga inosenteng bata habang sakay ng bus patungo sa Crosswind. Nang makarating sa Tagaytay, labis ang tuwa ng mga bata dahil sa malamig na simoy ng hangin at magandang tanawin. May dekorasyong pamasko ang buong paligid ng Crosswind kung saan naghanda ang Villar Foundation ng masayang aktibidades at mga palaro. Bukod sa mga regalo, nag-uwi rin ang mga bata ng loving times kasama sina Senador Cynthia Villar at asawang dating Senate President Manny Villar. Kasama rin ng Villar couple ang kanilang mga anak na sina Senator Mark Villar, Vista Land Holdings C E O Paolo Villar at Deputy Speaker Camille Villar. Sinabi rin ni Senadora Cynthia Villar na naging tradisyon ng kanilang pamilya na magbigay ng party sa mga bata dahil nais nilang maging masaya ang mga ito tuwing holiday season. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.